Dito tayo. Aray. Oh. Si Loki, lalangoy na naman yan dun eh. Palangoyin ko kaya sila. Siya allow naman sila sa kwan eh. Sa dagat pag kwan. Pag winter. Yay! Holly! Ano, nag-rolling ka na naman dyan. Maligo ka mamaya pagdating natin. <clears throat> Sigurado, ligo si Loti. Oh, lusutan dun, oh. Grabe. Ingay ng kwan ngayon eh. <clears throat> Pinapakawalan ko lang sila kasi nag-i-enjoy sila pag nakawala. Oh. Diba? Ay, doon na yun, Horseshoe Beach doon. Yeah! Yun lang, nabasa ang tali niyo. Ingay ngayon ng kwan eh. Taas ng alon doon. Ganda. <clears throat> Ang talim ng kwan eh. Buhangin. Ah, buhangin yung bato. So, ayan, umakyat yung tubig. Molly, wait! Molly! Molly! Oh. Hala. Now, slowly. Madami kuweba-kuweba dyan. Oh, ang ganda. Molly, come here. Here, right here. You go here. Saan yung daanan? Wala tayong madaanan. May madaanan tayo.
Kasi minsan may lusutan dyan eh. Dito eh. Ay, wala. Walang lusutan. Doon banda. Kaya si Lottie, nagro-rolling doon. Nag-enjoy yan siya eh. Gusto gusto yan siya sa buhangin eh. Nabalik tayo. Naku, itsura mo, Lottie. Ganda ngayon dito. Ang lamig. Solo natin yung beach. Ah, dito may daanan dito. Dito tayo, Lottie. O, di ba yung sand puting-puti saka pinong-pino. Dito. May akyatan dito eh. Pero makaakyat kaya aso dito. Eh, may butas doon. Hindi tayo makaakyat dyan, Marley. Hindi tayo makaakyat dyan. Balik tayo doon sa pinanggalingan natin. Puro bato dito eh. Walang daanan dyan, Marley. Balik tayo doon. Oh, may pakuweba na naman doon. Lottie, come here. See you lang, guys. Enjoy. Thank you.